Mabago tayo mag-blind item. Make sure to like, share, and subscribe to our YouTube channel para hindi ka makamiss out. Yan po, kaya kung blind item sa hanap mo, pwes sa lasa ng isipan, pagganahan pagiging marites, nandito na ang segment na inyong kinauhumaling at pilit na hinuhulan, ang The Who!
The Who! Ano ang unang hashtag? Segway Queen!
Segway Queen.
Sino yan?
Ay.
Ikaw ba? Ay, hindi.
Hindi.
Ay, ako yan, Segway Queen.
Oh.
Eto na.
Go!
May kinalaman ito sa isang actress, ay hindi naman actress siya, singer-host na talaga namang sumikat, especially noong mga nakaraang dekada kasi talagang kontisera siya na ang husay at nagsushow mga abroad.
Ayan.
Lagi rin siyang lagi rin nag-hit ang mga kinakanta niya at nagba-viral. Sa kamakailan, nakakaloka siya kasi, ano to, maingay na to. <laughs> May umuugo.
Ano nga ito? May background music.
May background music ba tayo?
Oo, ang sakit sa tenga. So anyway, mga kamarites, eto na.
Mga violin yan, ikaw naman.
Meron siyang
Ay.
mga inuohan na mga kasi 'di ba, click na click ngayon yung mga pagba-vlog, podcast kasi nakakarating sa ibang bansa.
Ah.
So kunwari, si June may podcast, si Rose meron, si Fu meron.
Mm.
O di ba ganyan?
Ah.
Inuuhan. Nauna si sabi ni Rose, sa una ka nagpunta ako nag-imbita sa iyo kaya ako unahin mo.
Ah.
Opo, walang problema, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos sabi niya, sabi naman ni Mr. Fu, sa akin din nakasegue ka, pero hindi ninyo alam na nakikipag-negotiate siya ha. So anong nangyari, same day lahat niya para tipid daw.
One at a time, di ba?
Oo, isang araw lang niya gagawin ito, ganyan, ganyan.
All in one, di ba?
Ang nakakaloka kasi yung binigyan niya ng exclusive. So, kunwari, kay Rose niya binigay yung exclusive.
Ah, supposed to be exclusive.
Yes, na nag-usap sila na sa akin mo i-reveal kung ano yung ganito mo, ganyan, ganyan. Eh, umoo siya. Ang nakakaloka, binigay din niya dun sa inyong dalawa. At ang mas nakakaloka, hindi man lang siya alam mo yon, same day, same day outfit.
Ah. Pasinta,
Kung ang suot niya black, ang chuchu, yun din yung suot niya dun kay Rose.
Wala man lang effort. Na,
Wala, suot din niya dun sa walang mo ganyan. Kaya sabi, ano ba to?
Hindi mo na nilagay ng BBBB?
Wala.
Bibe, bibe. Ba't kailangan maglalagay
ano
Hindi man lang,
ng bibe?
yun? Yung may ano, parang,
Ah.
Ah, yung parang hairband.
wala man lang di pa maipay na pang cover or something. Kasi kung ano yung suot niya dun sa vlog ni Rose, yun din yung ginamit kay Fu, yun din yung ginamit kay June.
Gusto ko yung pamaypay na kaganon.
Naloka ngayon yung si Rose. Kaya sabi niya, paano kaya upload to? Na nagkasabay-sabay pala kami, hindi namin alam kung sinong una, sino ano.
ang tanong ko, binayaran ba siya sa guesting niya?
Meron namang token kahit papano kasi di ba nag-uunahan nga yung mga katulad ni ganito, ni ganyan na mapauna.
Ay!
Kasi controversial itong actress eh.
Ah.
Lalo na nung ni-reveal, ay, singer pala, singer host.
Ah! Ah, singer ba?
Lalo na nung ni-reveal niya na may something sa kanyang pagkatao. O, yun na lang yung clue ibibigay ko.
May something sa kanyang pagkatao.
Something na sa kanyang preference. Yan.
Oh.
Kasi gusto niyang ma-reveal lang dun sa ano na dapat, so kung nalaman ni Rosyo na, oh, sa akin mo sasabihin to, ito'y usapan natin, nandito ka sa akin agad.
Hindi sinabing alam ko na yun.
Oo, di ba? Eh, ni-reveal din niya. So, ang nakakaloka nga, yung hindi man lang doon nagpalit ng outfit man lang or nag-effort man lang na ayusin. Dahil, so, paano na to? So, anong nangyari tuloy?
Sino yun?
Eto na nga, magbibigay na ako ng clue.
Ah! <laughs>
Singer-host nga siya. Naging controversial siya noong mga nakaraang panahon kasi supposedly siya ang dapat na mananalo pero naagaw sa kanya ng isang male singer.
Ah!
Tapos
Grabe na.
Ah, knows ko na.
recently,
Grabe yung nag-clue.
Diyos ko, yung giveaway.
tapos nung recently nga, o di ba giveaway, yung recent nga is parang sinabi niya na merong something sa kanya nakakaiba.
Oo, may karelasyon siya ngayon.
Oo, yun.
Na manager niya.
Hindi ko na masyado na.
Ay, hindi ko alam kung manager ako talaga.
Hindi, manager ba?
Malay
Hindi yata.
Oo.
ko.
Iba siguro nasa isip mo.
So, si Segway Queen.
Hindi ko na nahulaan yung clue, ah.
Grabe.
Oo.
Mm-mm.
Oo.
Yun na.
Manager ba niya?
Oo.
Diyos pa rin nabanggit po sa Indogabos o Congressman Zaldy Co at ang Ako Bicol Party List at kay Tita Mylene
Ako Bicol, party list.
Ay!
ko.
May segue sino?
Diba?
<laughs> John.
Ideal Vision. <laughs> Dr.
John, ah?
Jessica D, Dr. Cancio, and sa Faces and Curves. Nakikiramay lang po kami sa pamilya po ni Angel Mistress na si Angel
Ah, si Angel, oo.
Ah, nabasa ko yun.
oo, na ano siya, na aksidente, na nabangga ng sasakyan.
Si Angel mismo.
Birthday niya mismo. Si Angel, doon ba, di ba yung tatlo sila, trio sila ng mga mistress ang tinatawag.
Oo. Ah, tatlo.
Eh, yumao na, birthday niya mismo nung
Ha?
Alert.
kahapon.
Si Angel?
Mm-mm. So nakikiramay po ang Faces and Curves. Yeah, si Angel.
So, condolence po.
Condolence po.
Condolence po. Yon.
Condolences po.
Diyos maray na baginiyong. Magkita tayo. Thank you.
Ay, si Niyong, supportahan niyo sa Spotify.
Wow!
Next hashtag!
Agos, ano, agos ng tugtog.
Oh. Habulin mo ako!
Habulin mo.
Ay,
Nako, ayan na.
Habulin mo ako.
grabe. Parang napanood ko na yan, ah.
Ay, ito nga, may kinalaman sa isang poging aktor.
Ah.
Parang pang Viva Max ang title nito.
Ay, ito nga, ito na. Si poging aktor, eh talaga naman, dahil pogi siya at may pinagmamalaki, habulin talaga siya ng babae.
Okay.
Babae.
Siyempre.
Babae, oo.
Klaro yan, ha?
Klaro naman yan. At babae talaga ang gusto niya.
Ay, gusto ko yan.
Ito na. So, kahit siya ay may karelasyon o kahit may girlfriend siya o kung ano man, basta pag may natipuhan siya sa set na babae, kapwa-artista, talent, o makita niya sa event, kapag nagkagustuhan sila, tikiman portion na yon, sure na.
Ah.
Ay, <laughs> grabe, akala ko ibubugaw.
Automatic na.
Automatic na.
Agad-agad?
Oo. Pero, halimbawa, meron na siyang natipuhang babae at yung babae ay medyo umarte or nagpakipot. Ganyan. Gagawin ni aktor, ganito raw ang style ni aktor. Susuyuin niya, papakita niya, papaandar siya. Pero kapag hindi, bibigyan niya lang ng yan ng mga isang linggo hanggang 2 linggo.
Parin ba yun, no?
Pag hindi na siya, pag hindi bumigay, siya ngayon ang hindi mamamansin.
Pag hindi bumigay.
So ang gagawin niya, halimbawa, nakasama niya sa set.
Ay, ang ganda ng gimmick.
Halimbawa, kasama niya sa isang pelikula or serye, halimbawa, nandiyan yung babae, eh matagal naman sila magkakasama. Ang gagawin niya, Hindi na niya papansinin yun after 2 weeks.
Ay, nonchalant.
Ngayon, kapag yung babaeng yon na nag-inarte ang mag-reach out sa kanya at sabihin, "Huy, bakit hindi mo na ako pinapansin? Or ano may, did I,
Oh, did I do
<laughs> muntik
<laughs>
Did I do
tayo mag-flop.
did I did
something wrong with you?
Oo.
something wrong?
<laughs> Naguluhan sa do does did. Oh, ayan. <laughs> Oh, ngayon, ang gagawin niya, yun na. Kapag nag-reach out na yung babae, bibiglain niya yan. Magkakaroon siya ng pasabog. Either bigla na lang siya magpapadala ng kung ano man or dadalhin niya sa isang lugar kung saan silang dalawa lang. As in pasabog pa, minsan pa nga daw ibang bansa.
Ah, yaman.
Ang yaman ni aktor.
Si aktor nga minsan nga gagawin daw magpapadala ng plane ticket.
Ah,
Wow.
Sundan mo ako doon, ganun daw.
mayaman. Talagang type niya.
Pakikilala mo naman sa amin.
Ha? Kapag tayo tsaka kapag ano daw eh, nasa challenge daw kasi itong si aktor sa mga babae na alam naman niyang kasi nga ano siya eh, kilala siyang babaero, tapos minsan may karelasyon.
Guwaping. Tsaka ikaw yung babayero.
Siyempre medyo iwas yung babae.
Ah.
Pero minsan hindi makatiis yung babae kapag hindi na siya pinansin. O ngayon, pag yung babae ang nag-reach out, ay, eto na siya.
It's the other way around.
Habulin mo ako.
Habulin mo ako.
Nagpapahabol naman siya.
Oo.
Oo, mukha.
Oh, clue, clue, clue.
Mukhang clue. Ito ay lahat ng nakarelasyon niyang oo, lahat ng nakarelasyon niyang babae sa showbiz ay controversial.
Lahat? Madami?
Ah, controversial din ang kanyang mga karelasyon.
Wala kang hula, Gracie?
Wala kang hula.
Eh, meron daw, ayan.
Tapos,
Yan yung ano, yan yung yung aktor na may tinatagong babae sa dilim.
yata, hindi ko alam sure kung meron. Ay, parang.
Ay, siya ba?
Yata, sabi, oh.
Oo, parang ganun. Parang meron.
Diba?
Ayan lang. Tapos, di ko alam kung may award na ito. Pero kasi nung araw, nag-start lang siya sa mga ano lang, pa-cute-pa-cute lang.
Ah, meron! Kung tama ako, ah.
Pero syempre dahil sa nagkakaedad na,
Ah, hindi.
Ay, hindi.
ano na siya, kumbaga nagiging serious actor na siya.
Hindi makakahula siya.
Ah, hindi si Gabby Concepcion yan.
Parang hindi siya nagpa-cute.
Eto na.
<laughs>
<laughs> Mag-enumerate na naman kayo. Bati na lang ako. WTFU sa YouTube.
Akala ko si Gabby!
Hindi! <laughs>
Pinangalanan?
Pinangalanan. WTFU sa YouTube, Hair Shaft Salon, sa Lazar Dental Clinic, kay Miss Belle Constantino sa Tolits Peri Peri Pasig, sa Stan Empire, kay Gracie Cornejo, kay Sneezy, kay Alan Jones, kay Lito Maniago. Ayan na, sinabi no.
Ayan na.
Hello, Lito! Hello, Alan D.
Hello. Oo.
Mm-mm.
Go. Yun lang. Next hashtag.
Mm-mm.
Missing in action ba yan?
Ay, ako yan.
Mia.
Mia, missing in action.
Hindi ba Mia Prats?
Ah.
Ay, nako, eto nga. Di ako masyadong magbibigay ng mga clue.
Naku, ayan. <laughs>
Mm.
Kasi hintayin nyo na lang na mangyari to. Ay,
Ay,
Ay!
hindi pala mangyari, nangyayari na.
mangyap.
Grabe.
Oh, para mga hula.
Hintayin nyo na lang na kung Lalabas to talaga.
Lalabas na.
Itong missing in action, itong aktor na ito. Kung kayo ay medyo police sa mga online, medyo mako-connect-connect nyo. Parang ang missing in action siya ngayon. So, true enough. Lagi kong binibisita, tinitingnan-tingnan ang kanyang mga social media.
Ay, stalker!
Yes! Mula nang nalaman ko na may scandal pala itong aktor. So, dahil sa scandal na to, napilitan na maging missing in action siya ngayon.
Ano?
At hindi tayo sure kung hanggang kailan ang period ng pagiging MIA niya.
Nagtatago.
Teka lang, wait. Ang kanyang scandal ba ay video scandal?
Ay.
Ay.
Yan. So, yon.
Eh.
Anyway, ang clue na lang ang bibigay ko siguro, eh, isa din siya sa mga mahusay na aktor ngayon sa mga henerasyon ngayon.
Junior, senior?
Senior. May anak na yan eh.
Pala, hindi ko pa siya pwedeng sabihing senior. Hindi.
Pero may anak na.
Basta ang aking clue lang, mahusay siyang aktor.
Grabe naman, ang dami mahusay na aktor.
Yan. So, ano na lang, pag dumating ang time na, ay, oh, maalala nyo, ay, yun yung blind item.
Hindi naman yan eh. Lumabas na yung video niyan eh. Oh, yan.
Pero hindi missing in action yan ah.
Yun na. Okay.
Ay, ay.
Ay. Parang yun.
Yun na. Anyway, thank you so much. Thank you kay Tita Bebot ng Colorete ng Scout Torillo Corner Timog sa aking accessories, bongga accessories
Oh.
Ay, bongga.
today. Yan. Yan. So, at hello, of course, kay aking pinsan, kay Irene, ang Certified Marites.
Irene Marites Manlapas.
Ninong Boyet, Ninang Maribel Cruz, at saka kay Ate Janet, kay Mars Ching na palagi nanonood sa atin, Ching Camacho, yan.
Ay, si Ching! Ching ano?
Camacho.
Camacho. Ching Camacho, hello.
Oo. And kay Arkin, of course, yan. Yun po.
Yan lang. Next hashtag. New girl.
New girl!
Siyempre si June na yan.
Delikado.
Oy, new girl,
Ikaw minarali
New girl. So
ganda.
na.
it's not an old one. So it's a new one.
Oo, new girl. Ibig sabihin, bago-bago ito.
<laughs> Bago-bago. Makikilala natin
Oh, parang ano,
Oo.
<laughs> Ang tanong,
to.
parang ayoko masyado.
kilala na kaya ito?
Female yan. Siyempre, di
Okay.
Siyempre, girl nga
ba?
Siyempre kasi
Siyempre,
eh.
girl.
girl! <laughs>
Female host
Oh.
Female host.
sa isang iba't ibang mundo, di ba? Kung meron sa showbiz, may sports, may everything.
Naging sports
Ah.
Toy.
host din.
Iba-iba, iba. Pero maganda ang kanyang katawan, kaakit-akit.
Katawan.
Ay.
Ang naakit niya isang influential na ano, na yes, na siyempre mayaman.
Politiko.
Aha.
Ah.
Eh bilang pasabog na nakuha niya ng babae, binigyan siya ng condo at sports car.
Pasabog.
Toroy ng sports car.
Oo, plus matching the two.
Mm-hmm. <laughs>
Ay, doon tayo sa datong.
Siyempre.
Oh.
Oo, di ba? Yun.
Luma-luma ng datong. Oh, pero <laughs> pero gusto ko yung datong.
O, ano ba dapat?
Just give me my money!
Totoo ba? Yeah.
Di ba? Yun.
<laughs>
Parehin daw sila yung talagang simple sila pero gumagalaw sila ng sila dahil nga yung nung kaibigan, no, yung kaibigan ng babae, yung isang kaibigan niya, isa ring katrabaho niya sa mundo niya.
Paggalaw niya parang ahas naman.
Kaibigan ni girl.
Eh, yung source ko dyan, kaibigan niya yung girl na yun, na yung girl na yun, malapit kay isa sa atin dito.
Ah. Kay friend. Ah. Kay Ambet na naman.
Yeah. Hindi ako sure, ah.
<laughs>
Sa akin?
Ah?
Hindi ako sure. Ayoko, I don't know what to name eh.
Ano so ibig sabihin, si Source,
Yun lang ang bago. Oh, yung source nga, siya yung close dito sa girl.
close dito.
Na parang, magsabi niya, but something's, bakit parang may bago doon sa babae?
Ah.
Sa kasama kong babae ito.
Oh.
Ngayon pala.
Bata pa yung girl.
May middle na siguro. Yung hindi yung source ah, mid yata.
Hindi, si new girl.
Oo, parang ganon.
Mid.
Laging may bago o bago yung ano lang
Oo. Bago sigurong bagong dala, bagong ligo, bago. Pero yun daw ang,
May aura siya na parang
Bagong ligo.
yun na parang, yun ang bagong nakikita ng
ano, si Source.
ng kaibigan ng girl.
kaibigan niya doon sa politician na yun.
Oo.
Siguro yung ano, nagpa-politics din yung kaibigan ng babae niya.
Ah. Ah, okay.
Kaya para bang, bakit iba?
Ah.
Tapos iba yung kasama naman politician na to.
Napapansin niya, may kakaiba.
Ay, ito pala yung bago anong politician, kilala ko. So, chinika nun, marites din yung,
Si politician may asawa na.
hindi ko alam ang nature nun, pero kilala rin yun eh.
Si politician.
Ewan ko dyan, sige na nga, hindi ko
Oh, hindi na
Alam mo,
maintindihan yan.
alam, di ba? Hindi naman, alam niyo naman, ako meron pa ako sana isa para sa Webes na yun, isang Aida Posadas na produce.
Oo.
ba't yung sinabi pangalan?
Ay, ano?
Hindi pa, hindi, Aida Posadas.
Ah, Aida po. Ah, natulong.
Ah, mapapusasan.
Oo.
Sino si Aida Posadas?
Sa, ano na, dati, yan na lang yung dati na yung ginagamit.
Pangalan niyan, oo.
Babae ba yan? Yung parang kilala ko yung sinabi mo na
Yes.
Oh, pa siguro,
yan.
Oo, oo.
oh, yung sa
Naposas?
Parang knowing ko na.
Webes ko na yun, oo.
Ah.
No, hayaan mo silang hindi mahulaan
Nagugulihaman sila.
Abum.
dahil hindi naman masyadong exposed na exposed yung babae. Yung lalaki medyo na-expose pero hindi masyadong ano, tago.
Ah. Oh, sige.
O sige, mamaya na lang.
Dahil dyan. New girl. New girl!
Okay, yun lang eh. One Freedom Society.
Wala akong naiintindihan dun sa blind item.
<laughs> Basta yun ang bagong babae. In English ko lang.
<laughs>
New girl! Bakit ba?
Oh, bakit ba?
Oh.
For a change.
For a change, okay.
Oh, yun na.
Ano na?
Okay,
Wala
Ano na?
hello.
na. Happy birthday pala kay Ramon Alcoran Jr. na kaibigan namin. Ayun.
Okay.
Okay mga Marites? Happy ba kayo? Yan po. Salamat po pala mga Marites sa ating mahigit na
1K!
1,000 live viewers. Salamat!
Hello, Gio! Hello, Paolo na nandyan lang sa vicinity.
Ayun po.
Ay,
At sa Sabado, abangan niyo po muli ang bago naming episode sa All TV 10 p.m. po. Abangan niyo po yon.
Bago yun ah.
Bago yun na.
Oo. Sana maraming commercial na pumasok.
Okay, mga Marites. Yan po ang The Who mula sa
Marites University!
Na ganon!
Uy, Mare! Ano latest?